What kind of fish is that? Carp?
No.
No? Ayun, kita ko na guys oh. Ayun oh, lumalaban talaga siya. So yun guys, nandito naman tayo sa tabing ilog. Yan oh, yung isang lokal dito sa Hungary. May namimiwas dito. Pagdating ko kanina, naka dalawa na siyang nahuli. Kaso pinapakawalan. So ngayon natin makahuli ulit. Kasi sabi nila ang lalaki daw na nahuli nila. So ating tingnan mamaya. Siya ating lalapitan para nakahuli na naman si tropa. Ay no, kumakalansing na naman yung kanyang kuwan eh. Yung kanyang pamingwit. Yan, huli yata. Ayun, ayun oh. Fish on! You have? You have fish? Malaki yata. Si tropa, oh, lokal dito sa Hungary. Ayun oh. Kita na dun oh. Saan na? What kind of fish is that? Carp ah? Carp?
No.
No?
This is balling.
Ah, okay. Oh. Ayun, kita ko na guys oh. Ayun oh. Ah, yun yung nakikita ko sa spar. Parang bangus. Oh. Malaki din siya oh. Alright. Hello. Oh. <laughs> Nakadali pre. Yan. Yung lokal dito sa Hungary. Yan. Hindi ko alam kung may permit sila dito pag sila namimiwas. Hindi ko alam kung pwede kami mamingwit dito. Ayun siya oh. Medyo malaki din. I think half kilograms, right? Half kilograms, maybe.
Yeah, yes.
Not too big. Oh. Ayun oh. Antayin na natin yung makuha niya. <clears throat> Lumalaban pa eh. Galing. Ayun oh. Lumalaban talaga siya.
Saan na? Nawala na. Grabe. Ang daming isda pala dito. Mga kabayan, ang laki ng ilog dito kaya hindi talaga mawala ng malaking isda dito. Kanina nga yung dumating ako kanina, saktong pinapakawalan niyo yung isdang nahuli niya. Ang laki rin nun, sayang hindi ko na naabutan. Ayun oh. Malamang ito hindi niya papakawalan kasi magandang isda to eh. Magandang klase ng isda to eh. Wow! Alright, nice one. Good job. Okay. Mga kalahating kiluhan siguro to. Alright. Nice one, bro.
Thanks.
Oh, can I hold it?
No, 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 no.
I know. Ah, okay. I know, I know, I know.
Don't. Yeah.
Okay.
That is
Ah, okay. I understand. I understand. Can I hold it? There. Alright, guys. Ito nahuli ni... What's your name, bro?
Macho.
Macho. Macho. Okay. Magandang klaseng isda nahuli ni Macho dito sa ilog sa Hungary. Yan, good job, bro.
Thanks.
At papakawalan niya na. Bye-bye, fishy. Papalakihin muna siya. Alright. Oh, nice one. Good catch.
Thanks.
Alright. Galing. Nakadali si pare ko ng magandang-gandang klaseng isda yun. Yan. Kita niyo yung isda, yung kwan dito, ilog dito napakalaki. Kasi sa may parteng gitna dyan, napakalalim dyan. Kaya hindi talaga mawala dyan ng malaking isda. Nice one. So, ang gano'n ang ginagawa nila dito. Pag may nahuhuli sila, hindi nila niluluto. Pinapakawalan din. Siguro namimili rin sila ng malaking isda. Yan, maghahagis pa ulit siya. Galing. Pero yung ganong isda, nakikita ko sa mga supermarket dito, mga binibenta. Kala ko bangus. So dito pala nahuhuli yun sa mga malaking ilog, sa malaking ilog dito. Ayun oh. Grabe ka. Ayos. Ako'y natutuwa pag may nakikita akong mga nangingisda. Kasi laking dagat ako kaya yun. Uy, masaya. <laughs> So yun. Ating abangan ulit mamaya kung may mahuhuli pa siya. So balik tayo dun sa birthday yan. Alright.